Isang magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat nga pala sa ating mga subscribers at mga bago nating subscribers. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa aking mga bagong upload na videos. Simulan na natin. Nalalapit na naman ang isang linggo ng paggunita sa mga huling sandali ng buhay ni Hesu Kristo. Tinawag itong Holy Week o Semana Santa dahil ito ay pagninilay-nilay ng mga banal na bagay na nagawa ni Kristo noong siya ay nagkatawang tao. Ngunit alam ba ninyo na bukod sa pag-aayuno, pag-iwas sa pagkain ng mga karne ng hayop at pagbabasa ng Biblia, ay may mga bagay na tanging mga manggagamot o mga albularyo lang ang gumagawa sa Pilipinas. Ito ay ang pag-akyat ng mga bundok upang manalangin at magsagawa ng mga ritual. Sa Pilipinas, may isang tradisyon na kakaiba sa mga manggagamot o albularyo na hindi gaanong kilala sa ibang bansa. Ito ay ang pag-akyat sa mga bundok upang magdasal at isagawa ang mga ritual. Pinaniniwalaan ng mga Pilipino na ang mga bundok ay sagrado, at may taglay na enerhiya at kapangyarihan. Isang halimbawa ay ang bundok ng mga olibo, kung saan sinubukan ni Jesus ang kanyang pananampalataya laban sa tukso ni Satanas. Mayroon din mga albularyo na sumasamba kay Jose Rizal, na itinuturing nilang katulad ni Jesus o kaya ay mismong reinkarnasyon ni Jesus. Kilala sila bilang mga Rizalista, at may kakaibang paniniwala sa panggagamot. Naniniwala sila na tulad ni Rizal, maaari rin silang makagawa ng mga himala. Kahit anuman ang dahilan ng mga manggagamot, ang pag-akyat sa mga bundok tulad ng Banahaw, Makiling, at Apo ay nananatiling tradisyon tuwing Semana Santa. Ito ay isang pagpapatuloy ng kanilang paniniwala at pagninilay-nilay sa pananampalataya. Ang probinsya namin ay Bicol. Nakatira kami sa isang barangay, pero meron kaming lupa sa bukid na sityo lang kung tawagin. Tuwing bakasyon dun kami ng mga kapatid ko para magtanim at nag-aani. Madami kaming naririnig na kwento mula sa mga nakaranas. Dahil mahilig akong makinig sa mga creepy at hindi maipaliwanag na bagay. Una, yung bukid na yun tinatawag naming tangkong baka, hindi ko po alam kung anong Tagalog sa tangkong, ang sabi nila tatay, tinawag daw yun na tangkong baka. Kasi meron daw noong unang panahon na lumiliyad na gintong baka, lumilipad at palipat-lipat siya sa iba't ibang bukid. Kung sino daw makakahuli ng baka ay magiging mayaman. Pero wala daw nakahuli nun ang sabi nila tatay. Pero merong mga nakakita. Pangalawa, tuwing Semana Santa, lalo na tuwing Biyernes Santo, ang sabi ni tatay at mga manggagamot sa amin nagpoprosesyon din daw ang mga engkanto at mga hindi nakikitang nilalang. Sabi ni tatay na siya mismong nakakita, nung binata pa lang daw siya. Mayroon daw siyang nakitang linya ng ilaw sa gilid ng bundok. Isipin niyo yung bundok, pakurba sa curve na yon. Mula baba hanggang taas ng bundok may isang mahabang hilera ng ilaw, dahil bundok yun, walang nakatira doon at may naglalakihan at nagtataas ang puno.
Kaya ang nakapagtataka dun paano daw ni tatay makikita yung ilaw, e mapuno nga at hindi daw talaga naalis yung ilaw, na parang isang prosesyon ng mga naglalakihang engkanto ang may hawak ng ilaw. Pangatlo, sa amin uso ang kopra. Yung kopra binibenta yun nila tatay at dinideliver yun tuwing gabi, o madaling araw para sa mga kalabaw at hindi abutin ng init. Sabi ni tatay pag ang kalabaw daw, ang tenga ay tumitiklop, may nakikita daw yan na hindi natin nakikita. One time daw nun yung kalabaw daw biglang tumigil sa paglalakad, tapos naging balisa. Yung dalawang tenga niya ay nakatiklop na. Yung kalabaw daw iniiwasan yung daan kahit doon gusto padaanin nila tatay. Para bang may iniiwasan siya doon sa daan. Pang-apat, yung kapatid kong lalaki, galing Tangkong Baka. Kung galing doon sa Tangkong Baka, papunta sa aming barangay na tinitirahan, mga 3 hanggang 5 oras mong lalakarin. Pero para sa mga sanay lang maglakad, yun nga si Menoy, kuya sa amin, umuwi ng gabi mula sa bukid kasama ang isa kong pinsan, mga nakainom. Habang nasa kalagitnaan na daw sila ng paglalakad, may nakita daw silang white lady, yung dalawa takbo na ang ginagawa kahit mahirap ang daan. Sinundan daw sila ng white lady hanggang sa may barangay. Tumigil lang daw yung white lady doon sa part na ng simbahan. Yung 3 hanggang 5 oras na lalakarin naging 2 hours lang, kahit yung pagkalasing na wala. Ang sabi wag mo daw lilingunin ang white lady kapag nakita mo ito. Susundan ka daw nito hanggang sa inyo, buti na lang may simbahan sa amin. Panglima, yung isa sa pinakamatanda at matagal nang nagdadasal sa mga patay ang naka-experience nito. Sabi niya sa tinagal-tagal niya daw na nabubuhay sa mundo doon lang daw siya nakakita ng aswang. Isang beses daw nun, tinawagan siya para magdasal sa patay sa isang barangay. Medyo mapuno at liblib yung bahay. Habang nakaupo daw siya, nasa may tapat siya ng pinto. Nang may nakita daw siyang tatlong aswang na nakatingin sa may patay na parang gutom na gutom, nanglilisik ang mga mata, at ang haba ng dila. Sa takot niya daw nagdasal siya ng Ama Namin, at Ave Maria. Nakailang ulit daw siya ng pagdadasal noon bago nawala yung mga aswang. Kaya meron dating pamahiin ang mga matatanda na wag iiwanan ang patay ng walang bantay. Dahil nakakain yan ng mga aswang at pinapalitan ng katawan ng saging. Ako'y laking probinsya. Sa totoo lang, masaya at payapa ang buhay sa probinsya. Hindi mo iisipin ang hirap ng buhay doon, basta't huwag ka lang magkasakit. Nang ako'y 17 na, naipadama sa akin ang mga bagay na akala ko'y kwento lang ng mga naniniwala sa multo at lamang lupa.
Nag-aaral ako noon sa kolehiyo. May isang tumbang puno ng sampalok sa likod ng aming bahay, at doon matatagpuan ang bagong gawang deep well. Bilang probinsyana, madalas akong maligo sa poso na iyon at pagkatapos ay tambay sa tumbang puno na naging treehouse namin. Gustong-gusto kong magpuyat doon habang nagre-review. Madalas na hating gabi na ako umuuwi, at palaging napapagalitan ng aking ina na huwag masyadong magpuyat doon, lalo na't malalim na ang gabi, dahil baka mamaligno. Hindi ako naniniwala sa ganitong mga kwento kaya't patuloy pa rin ako sa aking gawain. Isang gabi, habang tambay ako doon, biglang nagbago ang pakiramdam ko. Parang may dumadaan na malamig na hangin at naramdaman kong nagiging mabigat ang aking katawan. Bigla ko na lang naisip na pumasok sa bahay at matulog. Hating gabi na at nasa kama na ako nang biglang magising at makita ang isang anino. Isang malaking anino na unti-unting lumalapit sa akin. Hindi ako makagalaw at parang dinadaganan ang aking katawan. Hindi rin ako makahinga sa bigat ng nararamdaman. Tila ako'y sinusundan ng isang itim na nilalang na nakakatakot. Nagising ang nanay ko sa ingay ko at nagulat sa aking itsura. Nagkukwento ako sa kanya ngunit siya lang ang nakakakita sa anino. Napagtanto ko na may maliit na tauhan na parang tumataboy sa itim na nilalang. Sa wakas ay nakagalaw na ako at nakahinga ng maayos. Dinadalaw ako ng itim na nilalang sa loob ng 3 araw, bago ko ito naikwento sa aking nanay at sa mga kasama ko. Agad kaming pumunta sa isang albularyo upang tingnan ako at maibalik ang aking kalagayan. Agad niyang nakita kung ano ang lumalapit sa akin. Isang nilalang na nagustuhan ako. Habang ako'y tumatambay sa tumbang puno sa likod ng bahay malapit sa poso. Kung gusto niyo magbahagi ng inyong istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.